Kape ka nga?
Ate?
What? Ah. Oh. Oh. I'm so sorry. I heard about what happened to Henry.
Huwag mo asahan na tatanggapin ko ang sorry mo, mga hayop kayo.
Kapal din ng mukha mo, no? Nag-sorry na nga.
Wait lang, tama na. Ano to, Ellen?
Bulag ka ba? Pakukulong kita dahil kriminal ka.
Ano?
Carlos Samonte, you're under arrest for the attempted murder of Mayor Henry Sandoval.
What?
Pwede na siya.
Halika na.
Huwag kang mag-alala, Carlos. Tatawagan ko na yung lawyer ngayon din. Don't worry. I'm right behind you. And yes, yes.
Nag-away ba kayo ni Mayor?
Oo, nag-away kami ni Mayor. Nagkasagutan kami. Pero hindi ibig sabihin nun, papapatay ko na siya, hindi ako tanga.
Hindi rin kayo tanga para magpahuli.
Nagpahuli, hinuli niyo na nga ako para magpapatay. Huwag mo nga akong paikutin, Inspector. Kahit bali-balik pa mundo, ha? Hindi ko ginawa yung sinasabi ninyo, yung binibintang niyo sa akin.
Nasaan kayo nung gabing nung nangyaring insidente?
Nasa bahay ako, umiinom.
May magpapatunay ba nito?
Yung mga NBI, sila magpapatunay.
Pababantayan na kita sa mga tauhan ko. Huwag na huwag kang gagawa ng anumang iligal. Dahil kapag nahuli kita muli, hindi na kita pakakawalan sa kulungan.
Lagi silang nakabuntot sa akin. Ibig sabihin, alam nila lahat ng kilos ko. Wala naman silang nakita. Malay ko kung pati yung telepono ko may bug na rin. O, ito. Ayan. O, cellphone ko. Bulatlatin nyo. Tingnan nyo yung mga tawag, yung mga text. Gawin nyo trabaho nyo para makita nyo na wala kayong makakuhang ebidensya dahil wala akong kasalanan. Narinig mo? Wala akong kasalanan. Narinig ba yun, Ellen? Paniwalaan mo na gusto mong paniwalaan. Sampahan niyo ako ng kaso kung gusto niyo para magkaalaman na tayo. Pero inosente ako, narinig mo? Inosente ako!